Hello guys, magandang araw sa inyo. Ito po ang 10 pisong papel natin dati. Hindi siya napalitan, pero naitabi naman po ng maayos. May mga ibang magulo na madumi na, pero kaya pa naman siguro mapalitan kung sakali po. Check po natin. May punit na, pero ito ay star note. Bihira na po yan. Ito, hindi ko na po nilagay, tinanggal sa balot niya kasi maganda yung condition niya. Binibili pa rin naman po to, pero mababang presyo lang naman. Hindi naman po sa libo-libo. Siguro 20, 50, ganun po. Mga nagkokolekta po. Hinahanap din nila minsan baka signature kagaya ng Ramos, mga Gloria, Estrada, yan po. Okay po, salamat po.